Hi guys! Welcome to my channel. Please like and subscribe for more videos. Kumpirmado si Rhian Ramos ang gaganap bilang si Mitena, ang makapangyarihang diwata sa mundo ng Encantadia. Siya ang reyna ng nyebe sa kaharian ng Minafe at siya ang kakambal ni Cassiopeia na maghahasik ng kasamaan at gulo sa Encantadia. Kakayanin kaya ng mga bagong sang'gre ang makapangyarihang diwata na si Mitena? Ano kayang kanyang pakay sa Encantadia? Bakit gusto niya itong sakupin? At higit sa lahat, bakit kaya sila nagkahiwalay ni Cassiopeia? Tutulungan kaya ni Cassiopeia ang mga bagong sang'gre para talunin ang kanyang kakambal? Yan ang ating aabangan sa Encantadia Chronicles Sang'gre. Kung bago ka pa channel ko, don't forget to like, subscribe, and click notification bell para palagi kang updated sa mga videos upload ko. Thank you for watching and God bless to everyone!